Ganda naman dito, tita.
<laughs> Maginhawa pati yan eh.
Yes po. Ganda naman dito.
Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Kahapon po ay meron pong nagpunta sa bahay at nagpapaalam po na gusto raw pong makipamingwit dito po sa palaisdaan. Si Bossing po ay kanina pa narito sa palaisdaan dahil nagpapalabas po siya ng tubig. Ay doon po ako pinuntahan sa bahay. Pasasamahan ko po sana kay Jansen. Ay nung bago umalis si Jansen ay ako po'y sumama na rin at naisip ko ay para malibang-libang ako ng kaunti. Makapag-vlog na rin po. Mahirap din naman po yung ako'y nagmumukmuk lang sa bahay. At bayan na po sila, nakakotse. Parang yung isa po diyan ay teacher yata ng Binulasan. Ka-co-teacher ni Ma'am Grace. At may kasamang foreigner. Gusto daw pong ma-experience mamingwit. Yan po, nandito na tayo sa kubo. At update po dito sa ating tambayan. Wow! Tapos na nga pala ito. Yung bang upuan na lang po ang kulang. Hindi pa po nakakagawa ng upuan. Pero yung sahig po ay okay naman na. Ah, may upuan pala dun sa kabilang dulo. Ito po pala ah, yung upuan. Pwedeng umupo dito. Yan. Ito naman po ay matibay. Grabe init. Taga saan kayo, Indong?
Pilaway po.
Ah, Pilaway. Ah. Ano pong pangalan mo, ate?
Delia po.
Ah. Maginhawa naman po dito.
Mm.
Kahit laang katanghalian.
Ay, saan tayo? Diyan na dito.
Tuloy po kayo.
Dito, mas maginawa dito.
Pwede rin po diyan sa loob nga. Ah. Pwede rin naman dito. Tuloy po kayo. Medyo malayo lang po yung nilakad.
Exercise na rin sa
Ah, pwede po namang maupo doon at matibay naman po iyon. At makapal ang ano.
Exercise na mga
Ah.
Ah, la, oh.
Ngalay na po. Paliit lang po yung aming lamesa diyan.
Pwede kasya na yan.
Nakatipid na.
Meron pa po yung iba nilang kasama. Nadating na rin po.
Alam mo ito sabi ni Rin Rin. Sabi ko ito sasabay. Alam mo sabi ni Rin Rin, sikip na.
Dapat
Ay, ano sabi ni Ren Ren?
Na.
Sikip na.
Ayaw kang pasakayin sa kanila.
Hello po. Ganda naman dito.
Hi, Rin Rin.
Sarap mag-inom.
Sikip na daw.
Hello po.
<laughs> Hello po.
Kadadating namin, wala pang five minutes.
Lilipat daw po sa loob.
Ah, okay. Kasi, mayroon mo itong anak ko ng four years old.
At mas malaki yung lamesa doon.
Hindi dinala yung sa akin.
Sila po ay maraming dala, mga pagkain.
Para, para ito, ito lang ang iiwan.
Ilan ba dinala nila? Asan yung iyo, tiyo?
Dito daw po sila dadayo ng tanghalian.
Tatlo. Ayan o, one, two. Tatlo ito. Dalawa yung kinuha mo matmat kagabi.
Ah,
Ay, sumabit.
Oh, dapat pala ikaw yung malaking kunibukat sandala.
Ate, doon na daw sa loob tayo.
Yes, ma'am.
Hindi pwedeng...
I want wine.
Ano, I'm, I'm, I have holding something. Ay!
Bilis mo na doon niya.
Hindi niya dinala yung isa, yung malaking ganito.
Ganda naman dito, tita.
<laughs> Maginhawa pati yan eh. Yun po ang iba nilang kasama ay nandito po sa may prinsa at namimingwit po.
Patero. Iisdamihan mo ha, na tayo may pang-ihaw. Patatero.
Mambay, di po ang payong. Oh, mainit.
Ah, sige po, tita.
Ikaw, Nini, gusto mo payong? Ah, pwede po. At grabe ang init eh.
Thank you po.
Makakaisakta ng ulo.
Wait lang, ay na. Ah, si paring Tim pala ito.
Mainit naman.
Oo, grabe ang init eh. Bagang magpainit, bossing. Ako po muna ay nandito sa may puno po ng niyog. Grabe po talaga kainit. Baka ako'y sakta ng ulo.
Titin!
Nakahuli na po ng ano ah, isda ah.
Look at Five minutes pa lang. Look at me! Ako one month. Ernest! Halika dito!
Busing, ano na ang isda yun?
Hindi bangus! Bugaong!
Bugaong po ang nahuli po nilang isda.
Ay, ano naruro? Ay, dali pa kami sa dali ito. Nalagot!
Baba?
Nalagot!
Laking limbo pala eh.
Nakilimbo.
Dali, Tiyo! Paano?
Kasi baba.
Na, ano nahuli?
Ay, ay, turuan mo nga siya, hindi.
Nakalagot nga.
Naman!
Buti pa siya sa
Matthew! Matthew, wala ka pa rin nahuli.
Ikaw ba?
No!
Nakadala na sila eh.
Ay, C S! Meron na.
Wow, meron.
Dalawa na.
Sino?
C S.
Uh,
Ala!
Ikaw, Kuya Teng. Kakain ka. Kain ka? Wala po kamahal naman ito. Diyan ang gusto yun, te.
Sino?
Ako, two months, wala pa rin.
Wow, laki yung kaniya mo!
Hindi yan nakahuli.
Ako tatalon dyan at kukuha ng
Dali baka makakawala.
Itulak mo sila doon para ikaw ang lumipas sa pwesto nila. Itulak mo sila.
You can use the bread. As a bait.
Masasaya po sila kapag nakakahuli ng isda. Talaga naman pong nakakatuwa at mapapasigaw ka.
For the first time.
No, it's not Matthew.
Tuwan-tuwa po. <laughs> Ay, may huli na. May huli sila. <laughs>
Tatlo na kayo magkakapatid.
Ate, malaki yan!
Pilitin mo!
Malaki, Pit! Sige pa! Laki-laki ng braso mo, eh!
Hawakan mo at kukunin ko na!
Hoy, laki na! Oh, laki! Ay, laki, laki, laki! Hiya, bibigyan kita dali.
Wag mo pong i-
Oh, dito! Oh, laki! Oh, dito, dito, dali! Picture!
Nakahuli na rin po doon sa kabila. <laughs>
Naawa ko sa isda.
Biyahe mo.
Nakahuli na rin po yung dalawa. <laughs> Mga na, mga, ay, nakawala. Sayang.
Yan, yan.
Ay! Kukuha daw ng lagayan nila muna, busing. Ibubukod nila yung kanila.
Hambor, ano?
May sako doon na.
Ano, Marta? Pahingi nga.
Malaki po yung nahuli.
Kaya nga, kuya, yung alimango.
Nabangus.
May itlog po yun, may itlog.
Pwede pong alimango ang bilhin?
Ay, dapat po ay nagsabit para nakapagpain.
Ah, ganun po.
Ay, busing! Baka makawala pa. <laughs> Ibubukod na daw nga iyan.
Sabi naman eh, ah, four.
Baka po makawala pa diyan. Ay!
Nakawala pa ito.
Yung live
Pwede po, dito na lang.
Baka mabutas.
Hindi, malaki to eh. Ako wait.
<laughs>
Hanap ako ng... Daddy, big there and in here.
I'm not even getting a bite.
There are so many fish, Daddy.
Anak, anak mo na.
Ay! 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 Makakawala pa po! Ay! Dali!
Just leave it there.
Low. Lian, baka mabiwas mo ako.
Yeah.
I only got pellets there. That's better. You can use the pellet.
Uulan na yata. Kanina po ay napakainit. Ngayon ay oh, ah, malaki ang dilim.
This is it. I can feel it.
Ah. Panay-panay na po ang huli nila. Oh, ah. Sunod-sunod na. Kaya pa po. Oh. Kaya lang po ay nagdidilim na. Tsaka parang nakidlat po kanina. Ah, tumulan na nga po ng malakas. Kaya ah, nagsisilong na po.
Ay, nakahuli na naman ako.
Nagpaulan na po.
That's technical.
Nakahuli!
That's technically mine.
Wow!
Hey.
Matthew, it's big! Ay, nakahuli! Hoy, ate din malaki!
Baba up. You're going to lose it. Oh, you take the bread? <laughs> Oh, God.
Eh, dinala niyo yung mga ano, tinang si Ate Tin. Wala na tayong pamain. Baka na, maano ka, mabasa. Woo! Meron pa tao. It. Kain na po tayo. Ano nilagay mo?
Lalo na po lumakas ang ulan.
You take the bread.
Ay, ako laki ano. Wow! Iyan, come here.
Grabe po kalakas ng ulan. Ay, naku, nakidlat at nakulog na pati.
Well, I told you, three o'clock.
Hindi ba magpapalitan?
Kain na ate. Tita, kain na po.
Sige po. Kanina po'y grabe, laki, lagitik ang init. Tapos ay bigla namang umulan ng napakalakas. May gilang po't parang nawala na yung kulog at kidlatan eh. Kanina ako'y natatakot sa kidlat. Saka sa kulog. Sila po ay maraming ano, sila po ay may mga bao na pagkain. Saka may alak daw at magtatagay din daw po yata.
Mabilis lang pong napuno yung tubig po sa drum. Sakto po itong ginawa ni na bossing na ano ah, bubong at hindi na po natulo. Pinapanood po nila yung kanilang video. Tuwan-tuwa. Grabe, lakas ng ulan.
Oh, yes.
Si Liam.
Liam, ano ba yun?
Ay, may tambak na gano'n ah.
Ako rin ng mga lima, basta sa lang ng mga ano.
Hmm.
Yung daw malalaki sa kusin.
Wow! Ay, sinabi ko na lalaki.
Ito yung...
O wala akong pama, ano, pamain.
Timmy!
Ito.
Timmy!
Hindi ka pa nakahuli niyan, Tuse. Ewan ko na lang.
Tumila na po ang ulan.
Asan yung pamiwas mo?
Sila po'y mamimingwit na ulit.
Ayun o. Kanino yan?
Gusto ko ganyan ano.
Oo, oh, at pagkami
Ay, ginagamit nga ni Ate Ate Tuse na, oh, sa kanila iyan. Bumalik.
Umaraw na po uli.
Ayan, salamat.
Kanina ibinuhos ang malakas na ulan.
Kahapon ni kagabi ba yun? Matagal yung ulan. Napakalaki pala nito. Bangus at alimango, ano?
Sunod-sunod na po ang huli ni ate. Sila'y kanyahan na ng huli.
Kanya-kanya ng huli.
Binubukod na. <laughs>
Bukod-bukod, bubukod ko yung akin.
May huli na rin po si... Anak mo rin po iyon.
Ha?
Anak mo rin po. Yung na- nakahuli na po.
Ito? Ay, mga pamangkin ko iyan.
Ah, mga pamangkin mo po.
Oo. Magpipinsan yan, yan, yung mga yan, mga magpipinsan buo.
Kayo po'y taga Pilaway.
Oo, taga Pilaway.
Mga taga rito rin po sa Infanta.
Oo.
Ay, makakawala. Dapat ay ano ah.
Ay, naku, hindi na, ma, hindi na mabubuhay na pag nakawala, ano.
Kaya bubuhay pa rin po. Ay, ah, pagkatagal na.
Marta, yan yung huli mo?
Aba, nakahuli ka, Buday.
<laughs>
Naroon na kanina.
Hmm.
Wait lang. Babalik natin.
Wala! Ano ba kami?
Nakahuli rin po ng midyad.
<laughs>
Ang kanila itong nasa sako. Kanyahan po sila ng mga huli. Binubukod-bukod na nila.
Bukod-bukod na.
<laughs>
Ito, nakahuli naman si Buday.
Nakakuha ulit si John. Pangalawa na niya.
Ito, yan. Ay, kayo magtalag niyo.
May huli na po ulit.
Siya pa lang. Nakahuli din siya.
Ang ilan na ni John?
Pangalawa.
Apo, <laughs> ang lakas mga tiyan ni John. <laughs> Sinsyo po dato. Di ba nakabila? Ano naman?
Hindi, namiwas kami sa palaisdaan ni na ano.
Sino?
Ni... Aray.
Anak ni Kuya Dante?
Aray, oo.
May nahuli pong malaki.
You can see the tail, look.
Wow.
That's, that's like uh, one you get in the... Oh.
Baka po makawala.
Super. Sana ako din makahuli ng ganyan. Lalo ako. Sana din ako.
Up, up, up. Yeah. Yeah. Reel it, reel it. Oh,
Hawakan mo dito, si pipicturean kita, dali. Kuhain mo doon, hawakan mo doon sa ano.
Ay, ba't yung kay Kadiwa? Malalaki yung akin, okay.
Ayan. One, two.
Alam mo pa, feeling ko malinamnam yung bangus na yun. Ano ate, na makuha.
Nakahuli din ako!
Kinain na yung pamain!
Oo,
Oh, wow, look.
Aldrin, iyo!
Mahulog ka, ha?
Diyan, bilisan mo diyan, ha?
Wow!
Baka bumalik pa sa tubig.
Oh, it's not even a big one. It's like crazy. It's the craziest fish I've...
Wala.
Thank you, John.
Be careful, it's still going crazy.
Hindi kita pakakawala dahil nahuli kita.
Nag-iisa ka, huwag kang... Yan pala ang huli mo?
Brother, where's my rod, man?
Ay, baka pala maano yung...
Ano sabi ni John, dito ko huli?
Uy, malaki na uli. <laughs> Malalaki po ang nahuhuli niya. <laughs> Ay! Ay, makakawala!
Ay! Jesus
Christ! Alam mo bang masama ang... Aba, hoy! Ayan. Alam ba masakit ang kamay niya sa gout?
Oo, wait, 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 wait.
Oh, I'm caught up. I'm caught up with uh, something.
This is the ano. Ay, hindi.
No, I'm caught up with the line, am I? Look, the line. Yeah, can I get my hand off the line? That's...
Anong sikreto?
Pamiwas niya, pang malakihan lang yata.
Ano na ito?
Has it got the hook or did it come out?
Ito yung may sasabaw mamaya, ha?
See.
Kuya Tutoy, kaputol.
No, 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 what's this?
Ay, kasama yung ano.
Ano yan?
It's in its mouth.
Ay, yung ano, di pa na. Hawakan mo maigi.
Ah, naputol.
Oo. Naputol.
You get it out.
Okay
Don't rip it out, follow it out. Yeah. Oh!
Makakawala pa. Dalawang kamay, dalawang kamay. Ay! Ay!
Ah, you are
Ay!
I'm exhausted, man.
Yeah, lalaki na nakuha mo. Nakakainis to. Bakit nalalaki na sa'yo?
Tosay, doon ka ulit, sa tayo ni Dia.
It's like a wild beast.
Nagsugat si ano, si John?
Okay, gusto lang siya makahaba ay sa malaki din ng Tosay, iyo dali.
That was a
At na makahuli ka naman ako, sister. Oh.
Bantayan mo yung huli ko.
Ano na huli mo? Ando, ay ano ka yan?
Ba't na yung
Baby lang yung ano. Baka kasi nama dun.
Where?
Kanino to?
That's good, right? You got any bread?
Nasaan na yung hook ko?
Tanggal. Ate Dia.
Yes?
Ilan na huli mo?
Lima.
Tinan mo naman, ma'am, tayong buntot.
Ilan na huli mo? Tatlong malalaki. Papalit, ano? Pitong maliliit sa amin.
Akin na lang.
Ano? Palit?
Ayo.
Ate, palit.
Akin na!
Ay, ayaw.
Uh,
Papang ano, papang prito.
Pang ano ah, pang daing.
Hindi, lagyan mo na doon sa inyo. Kikiluhin mo yan, ay. Di ba ga, papahihingi nila ako sa'yo ng tatlong piraso.
Abay, ko'y kayo nabili ng iyo. Namiwasan na nga kita eh. Gusto mo pa libre.
Ate, yun na
Ako tagatagay ninyo dito eh.
Ikaw magtagay.
Kaya Alden lang din.
Ate, pengin nga no, ano. Ikaw naman masyado ka makwenta, patagay na nga eh.
Ate, pengin nga no.
Tinapay, tinapay.
Taga-abot ng tinapay.
Ba ito yung akin?
Si Janet tagahuli. Aba, ay maganito na.
Dali,
Daming assistant ng kapatid mo, honey.
Awa naman ito, oh.
Ito kay ano.
Nakuha mo na.
Ito, bigay mo muna ito kay Aldrin.
No, you got any bread?
Yeah.
Talagang shoot sa ano.
Oo, Diyan ng...
Sa baldi.
Parang gusto pati ma-shoot na sa ano.
Abay sa ate Dia yung si
Bakit hindi nahulog si Jan dito, ah?
Nakuha mo na lang.
Yeah.
Malapit na.
It's your turn. Don't lose it. Eh? Oh. Aba, mamimiwas ni anak ko. Dito. Ito yung ito yung ano natin yung medyo basa. Ito, ito, medyo basa.
Sino talagat ng lingat eh?
Liam. Asan ang akin?
Ate, shoot mo sa timba. Sa timba lang, hindi sa...
Parang manok ano. Malakas ng pinisa niya, parang malakas pa sa manok.
Tataktak na po yung nasa sako. At para po maho, makilo na. Huhugasan lang muna po at maputik.
At ito parang napapakita ko lang sa
Dito mo busing asa ko, talyasi.
Dito, tingnan mo, look at this.
Oh, laki. Dito mo po yung malaki ah.
Ah, ito ba?
Oh, laki naman na ito. Grabe.
Wanna hold it, baby?
Aba, isang kilo. Uno-uno.
Galing! Tata, isang kilo na yung malaki!
one point one na.
Picturean ko din.
Ito na po yung huli po nila. Huli po niya.
Wait, tita, ha? Pipicturean ko po muna.
Baka yung
Isa ay three point six.
Sige.
Tawad na yun ba yung kuha na?
Wow, thank you, tita.
<laughs> Di kasama, di nakasama sa kilo yung isa.
Ay, sorry po yung...
Kumpanya.
Oh, may malaki rin. Huli. Kanino po iyon?
Ito may patpat.
Alin?
Yung, ito pong kahuhuli. Ah. Kikiluhin na rin po natin. Hugasan lang po ni Bossing at malupa. Ah. O, dito muna ah, Bossing. Kung ilang kilo yung malalaki. Tatlong malalaki.
Hmm.
Grabe nga si ate, nakatatlo malaki.
two point six.
Ano ako naman?
two point six po.
Daming malaki.
Yung bahay natin mo nabi.
Siya naman po. Ah.
Ba, kada may getting <laughs> Abay, malalaki naman.
Hugasan mo, Bossing? O, hindi na.
Mami!
Ang sa kanya po ay ito po ah.
Ano mo?
Saka po yung nasa timba ah.
<laughs>
two point six na lang iyon.
Ayun, ito. Ano araw din na ulam mo, padayin ko. Ano?
Ate, sulat mo, two point six nine.
Abay, mura eh yun.
Wala.
Ilan ate?
two point six.
Wala akong dalang pera rin sa bahay na tayo mag-usap.
two point six.
Ah, ah.
Ito natin lalagay yung baso.
Dito tayo mo. Hmm.
Ano yung sunod na laman?
two point six plus
May sa nine point six.
point.
Tama nga po.
Ilan, ilan?
Uwi ang time na po. Thank you po sa inyo.
Thank you po.
Thank you din po ng maraming marami.
Kanya-kanya na pong dala ng ano ah, mga huli po nila.
Tita, salamat.
Salamat. Madami, madami.
Ah,
Ay, ang sarap mamiwas.
Thank you po.
ah.
Pwede pong tawad na tong manok ah.
<laughs>
Dito.